Good morning po sa lahat. Panoorin po natin itong laban ng ating bida kontra kay Bino Balingasag. Isa ring magaling na manlalaro ng billiards po ito. Dalawang bola na lang po ang pinaglalabanan at naipasok na ng ating bida ang uh, ball number nine. At uh, last ball na po ito. Titignan natin kung uh, matatapos na ng ating bida na ipasok itong last ball na ito. Sana nga maipasok niya, pero titignan natin. Huwag po tayong kukurap, panoorin natin maigi. At eto na, pumwesto na, tinira.
Oh my God.
Kaya lang po, sumablay ang ating bida. At yung last ball po ay uh, tumigil at dumikit po doon sa may center pocket. Sa tabing-tabi po ng center pocket nakadikit. Kaya eto, uh, titignan natin kung uh, paano gagawa ng paraan ng ating uh, magiting din na manlalaro na si Bino Balingasag. At uh, sana po ay magawan din niya ng paraan para manalo siya kung sakasakali. At ito nga po, sinisipat maigi po ni Bino Balingasag ang uh, numero ten na nakadikit sa center pocket. At panoorin po natin kung uh, titirahin na niya ang uh, last ball na to. At ito nga po ay uh, sinisipat na nga niya muli. Sinisipat niya maigi at tinitignan ang posibilidad na kung titirahin niya ay hindi siya sasablay. Paulit-ulit po niyang sinisipat mga kabilyards. At inikutan pa niya mga kabilyards. At uh, eto, pumwesto na siya. Titirahin na kaya niya? Ay naku! Hindi niya itinuloy at uh, kanyang sinipat na nga muli. At mukhang uh, nag-aalanganin siyang tirahin dahil nga ito ay nakadikit doon sa edge ng uh, center pocket. At eto, bumalik na po. At uh, akmang titirahin na niya. Titignan po natin kung titirahin na nga niya. Ay naku, tumigil na naman po ulit at muling sinipat na nga muli. Paulit-ulit niyang sinisipat. Talagang nag-aalangan siya dahil uh, kitang-kita naman po na nakadikit ito at talagang uh, mahirap tirahin ang ganitong sitwasyon ng bola. At ayan po, pabalik-balik po siya at uh, pabalik-balik din na kinukuskus ang tisa doon sa kanyang uh, Panumbok. At muli na naman siyang uh, nanipat. Sinisipat na naman at sinisipat. Hanggang kailan kaya niya sisipatin ito mga kabilliards? At iyan na nga, pumuesto na ulit. Titirahin na kaya niya? Ay naku, hindi na naman, hindi na naman niya itinuloy. Eto, bumalik, bumalik. At titirahin na siguro niya. Tinira na nga.
Oh my God.
Ayun, sumablay po. Talagang sasablay yun dahil uh, nakadikit po talaga itong uh, last ball doon sa edge ng center pocket. Eto na po ang ating bida. Pumuesto na at uh, alam na alam na niya kung uh, paanong tira ang gagawin dito. Ayan na po. Pumuesto. Tinira po at ayun, pumasok na po sa center pocket at uh, nanalo po ang ating bida. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli po. Bye-bye.